Good morning, mga lods. Where gote? Woo! 7 at saka 8. Bali. Good morning, mga lods. O, ano bang araw din? Anong oras ba sa inyo? Shout out mo. Salam. Punta tayo sa ano, cooling tower sa taas. Kasi kailangan natin i-on na test natin yung mga motor. Punta muna tayo sa ano, sa cooling tower. So, tapos na yata sila magtrabaho. So, kailangan namin i-testing yung tatlong pumps. Right? Ito, sira ang transformer na to. Where gote? Yung tatlong pumps namin. Ito. Ito yung testing natin. Dalawang set ito at saka yun. Yun at saka yun. Ah, put belt? You put belt? Woo! Dito tayo sa 24 floor. Matapos doon kasi nilalagyan nila ng belt yung dalawang fan motor. So pagkatapos doon, punta na tayo sa canopy. Kaya yun yung mga views for testing na lahat ng pumps. Alright. Dito muna tayo. Nakikita nyo to, ito. Mga AHU to. AHU or air handling unit. Dalawang AHU dito. AHU number 7 at saka yun sa kabila, AHU number 8. So, Kita ko lang sa inyo. Ito yung yan. Bali, dalawang AHU ito ngayon. Yung 7 at saka 8. Bali, nilagyan namin ng VFD para makontrol yung speed ng motor. Yan, dalawang VFD yan. VFD. At doon din sa kabilang room, area, AHU 5 and 6. Yan. Ito sira na to transformer. Punta tayo sa ano, sa panel board. Sa 25 volt. Para ilagay natin yung mga fuse. Fuse. Dito tayo sa machine room, sa elevator. Right, dito tayo. Ito yung mga fuse natin. PP1. Itong set, on natin lahat yan. Alright. Ito room namin. Okay, nalagyan na natin yung mga fuse. So, balik tayo sa baba. Kasi for testing. Testing natin yung ano, yung tatlong fan. Para makabalik na tayo dun sa power trip. Alright. Thank you guys.